Hi guys! Sa video na to guys, pag-uusapan natin guys kung about sa YouTube, kung ma magkano nga ba ang kikitain sa YouTube at kung gaano nga ba kabilis o gaano nga ba kahirap kumita sa YouTube. Kasi guys, kahit three years na akong nag-YouTube ay personally experience talaga na hindi madaling kumita sa YouTube. Although, baka iisipin mo, eh, nakikita mo sa iba, malaki yung kinikita nila, nakikita mo sa kanilang mga videos na maraming mga views. Eh, naiisip mo din eh, mabilis lang pala ganun. Pero guys, napakahirap talaga kumita sa YouTube. Bukod sa napakahirap gumawa ng videos, kung ano nga bang niche na gagawin mo, kung ano nga bang content na gagawin mo, eh, sa, maiisip mo na mabilis lang. Masyado talagang mahirap. Lalo na marami talagang mga YouTuber ngayon ang eh, pagandahan ng content. Bukod sa pagmumukbang, yung iba nga eh, gumagawa ng mga extreme sports, o kaya yung iba, yung content nila eh, masyado na talagang eh, malakas, yung parang nakaka, nakaka, ano na talaga, masyadong mataas na kapag nagsisimula ka lang, ka pa lang, sa tingin ko parang maiisip mo na hindi mo na kayang pantayan yung mga content nila. So balik tayo sa kwent, sa tanong guys, kung gaano nga ba kahirap kumita sa YouTube. Eh, sa totoo lang guys, isang taon, in one year guys, sa kagaya kong small uh, YouTuber guys, na yung content ko ay paiba-iba. Bukod dun sa napakahirap uh, mag-isip ng content na tuloy-tuloy lang talaga na gagawin mo, na hindi magbabago yung content mo, eh napakahirap din makakuha ng views, lalo na nagsisimula ka pa lang. Sa isang taon guys, nagpag, uh, paggawa ko ng videos, ang views ng mga videos ko ay napakakunti. Kasi nga wala akong maraming subscribers. Siguro yung subscribers ko nasa four thousand plus. So, even though gano'n na yung mga subscribers ko, hindi ibig sabihin na manunood lahat yun. So, yung nanood, meron lang sampu, meron lang eh, lima, minsan naka three hundred. So, Hindi yan kaya para kumita ka talaga. Dahil yung bilangan sa YouTube ay one thousand views per one thousand. So kapag yung videos mo hindi umabot ng one thousand, napakaliit lang yan. Kahit umabot pa yan ng one thousand, masyado pa rin maliit. Kagaya nga sa akin na umabot ng, sabihin natin, one thousand views. So yung bayad ng YouTube o yung revenue ko dyan ay umabot lang ng nasa, hindi nga umabot ng one dollar. Biruin mo yun, yung videos mo na pinaghirapan mo, hindi aabot ng one dollar yung revenue. Gaano nga ba kahirap yan tanggapin? Tapos, eh, mahirap pa talagang mag-isip kung ano nga bang i-content mo. O, sa isang taon na paggawa ko ng videos, umabot lang ng one hundred four dollars yung revenue ko. So biruin mo guys, sa isang taon, ilan nga bang videos ang pinaghirapan mong gawin? Pinag-isipan, pinaghirapan, pinagpuyatan, tapos sa isang taon, magkaka-revenue ka lang ng one hundred four dollars. So ganun kahirap guys yung paggawa ng videos at ganun kaliit yung kikitain mo kung small YouTuber ka, kagaya ko. So kung nag-iisip ka, naggagawa ka ng YouTube, kailangan talaga mapanood mo ang video na to para naman magkaroon ka ng idea kung gaano nga ba kahirap at gaano nga ba kaliit yung kikitain mo kung small YouTuber ka. Maliban na lang kung magma-viral lahat ng video mo. Sa tingin ko, malabong mangyari na pag-upload mo ay mag-viral ka agad within one month, within two months. Hindi. Hindi. Sa akin kasi hindi nangyari. So, kahit gaano naka, para sa akin, kahit gaano nakaganda yung nagawa kong video, para sa akin lang nga, ibinuhos ko na lahat yung time, yung pag-iisip ko, yung content na gagawin ko, pero wala, hindi nag-viral. Ginaya ko na yung mga ginawa ng iba, kumain ako, nagmukbang rin ako. <laughs> So wala. And there is one time na parang ayoko nang gumawa ng video. But sabi ko, para saan ba yung pinagsimulan kong YouTube channel kung hihinto ako? So meron akong naisip na video na hindi ko talaga pinag-isipan. Parang sumagi lang sa isip ko na gusto ko lang gawin. Ayun, sinot ko na kaagad.
At biruin mo, yun yung nag-viral. Hindi ko naman sinabi na parang nag-viral na rin kasi umabot ng seven hundred thousand views. Pero sa kasamaang palad guys, eh, na-demonetize, na-limited monetization yung violation. Di ko lang alam. Hindi naman yun ano, hindi naman yun adult. Hindi naman, sa tingin ko hindi naman. Pero di mo talaga alam kung bakit nga ba na ganun yung YouTube. So yun yung sanang pag-asa ko na mag-viral yung channel ko doon sa video na yun. So nag-viral yun, na-upload ko sa siguro within three months, yung na-viral seven hundred thousand. So nawalan ako ng gana. So yung revenue niya is nagkaroon lang siya ng thirty dollars kasi nga i-, naka-limited monetization dahil sa violation. Tapos naisip ulit ako ng content kung ano nga ba ang gagawin ko. Nag-upload ako liwat, nag-upload ako ulit, pero wala. Ganun kahirap ang YouTube. Kung saan pa yung video na hindi mo aakalain na magba-viral, yun pa. Kasi napatunayan ko ulit, hindi naman siya viral na umabot ng millions. Kung baga, sa YouTube channel ko, siya, eh, siya lang yung nagkakaroon ng views hanggang ngayon. Kahit pa konti-konti, siya lang yung nag-iipon ng dollars. Katunayan, ngayong twenty twenty-five, nagkaroon ako ng three dollars this month of January twenty twenty-five. May three dollars revenue na. So, hindi ko inaakala yon na video na magkakaroon ng views kasi nga sa, hindi ko naman yung pinag-isipan. Wala nga kakwenta-kwentang videos yan eh. Kaya yung, yung pag-prepare mo ng videos na akala mo eh, gagawin mo talaga, gandahan mo talaga, hindi mo aakalain na yung video na yun eh, walang manonood. Kasi nga, eh, nangyari sa akin na lahat ng videos na ginawa ko, eh, pinag-isipan ko, ginawan ko, prepare ko, kahit nga yung ginamit ko eh, kung cellphone. Pero talaga guys, kapag nagsisimula ka, wala kang gamit, cellphone lang yung hawak mo, tripod, at saka yung, uh, pangarap mo na magkakaroon ka ng magandang channel, magkakaroon ka ng maraming views, magba-viral yung videos mo, yun lang yung hinahawakan mo kapag nagsisimula ka pa lang sa YouTube. Pero hindi yan, hindi nangyari sa akin, wala. So yung mga pinanood na video ko, eh, yung wala kakwenta-kwenta. Hindi ko iniisip na gano'n. Umabot ng thirty thousand, umabot ng hundred thousand views, umabot ng, eh, uh, sabihin natin ten thousand. Yun yung mga videos na pinapanood. Di ko maisip kung bakit. Yung mga wala kong kakwenta-kwentang videos, yun pang pinapanood.
At sa katotohanan, napakaliit ng revenue kasi nga walang kwentang videos. Dito kasi sa YouTube, kapag walang kwentang videos mo, eh, di ko lang alam sa ibang mga channel. Eh, sa akin kasi, nasa point forty cents yung revenue, R P M niya. So, napakaliit. Kahit umabot siya ng thirty thousand, yung revenue niya, tinignan ko, mga parang fourteen dollars ata. Hindi siguro umabot ng fourteen. Parang mga six or seven, parang ganun. So, ganun kahirap ang mag-YouTube. Kaya kung magsisimula ka mag-YouTube, mag-isip-isip ka na para magkaroon ka ng idea na hindi talaga madali. Pero pag gusto mo, tuloy lang gaya ko, tuloy lang. Walang hihinto. Kasi nga, gusto mo eh, di ba? So kapag umabot ka dito sa pagpanood ng video ko, napanood mo na kung gaano kahirap yung pinagdaanan ko para kumita ng one hundred four dollars. Isang taon niyang paggawa ng videos. Hindi ko mabilang kung ilang videos ang na-delete, ang na-unpublish, ang na-restrict, uh, ang, uh, ang content na nagawa ko. Hindi ko na mabilang. So kung bago ka pa sa channel ko, pwede mag-subscribe ka para mapanood mo pa ang iba ko pang mga video. At saka kung gusto mo, meron akong mga members only video dyan. Meron akong mga videos na para sa mga members, pwede mong mag-subscribe o mag-members para mapanood mo. So hanggang dito na lang. Kita-kita tayo sa next kong video. Thank you.